Ngayon, plain hotdog lang pala yung gusto mo. Okay, ayan. Thank you so much. It looks delicious. Ano? It looks, it looks lang. Tikman mo. Here, keep the... Ayan, yan. May pambili na ako ng Robux. Kaya, umalis ka na. Okay. Sinong sunod? Uh, Gagi, si kamatayan pa lang sunod. Oy! Kamatayan, hindi pa ako ready mamatay ah. Ano, anong gagawin ko? Open. Okay. Hello! Gago! Parang, hello! Huwag mo akong ginugulat, okay? Minsan kumatok ka. So, nandito tayo ngayon sa game na tinatawag na KIOSK. KIOSK, or ano man tawag dito. At yeah, umpisa na natin ang game. Okay, tingnan ko kung anong meron sa game na to. Kung nakakatakot pa siya. Okay? So, sa volume, siguro konti lang. Mahina lang yan. Konting, yan. Yan. Mahina na yan. At sa sensitivity, uh, okay na yun. So, yeah, continue. Tingnan natin kung anong meron sa day one, okay? Pa, ginagaya niyo ano si Freddy, okay? Huwag kayong mag five minutes si Freddy. Ano, five minutes ba tayo dito? Okay, so anong gagawin ko? Knife. Gagawin ko sa knife. Oh! So, pwede ko siyang itapon. Just wanted to say good luck to your first agent. That guy didn't last very long, but I hope you will. He was reporting some paranormal activities in the area, and one day he just stopped showing to work. I didn't hear from him again. He even some notes on the wall, just ignore them. If you need help with any receipt, you can check it out off the table. If you need anything there, storage room. Close, we close it. Don't forget to lock the door. Oh my God, anong oras na ba? twelve o'clock na, kanina pa ako dito. Ano to? Notes. He follows me home every night. Sino? I don't know what to do anymore. Okay. Ikaw bang nagpa-follow sa akin? Uwi na ako. Goodbye. Ano ang order mo, ma'am? Hey, didn't see you around here. You must be new guy. I don't usually go alone at night. Like, but I'm hungry. Can I go plain hotdog, please? Ay, naku, sa kadami na mo ng order, bakit hotdog pa? Pwede bang burger na lang? Ay, hindi hotdog, okay? Hotdog ba? Burger, cheese package, soda, hotdog package, okay. Maghihiwa na ako ng hotdog para sa'yo. Okay? Dahil yan yung request mo, lulutuan kita ng hotdog. Hotdog every day.
Yan, oh. Natapon ko na yung hotdog. Ayan, ang layo pa. Diyan lang. Okay, nasa na? Nagkalat na ako dito. Para na akong bata. Sorry, boss. First day ko pa. Okay, okay, okay. Uy, gagi, nahulog. Okay lang yan, te. Hindi mo yun nakita, te, ah. Hindi mo yun nakita. Cook hotdog, ito. Nasaan na yan? Okay, so, lagay natin dito. Uy, gagi. Ano to? Uh, bun. Hotdog. Uh, use. Uy, use. Ano ba? Ayan. Ayan. Tapos, ketchup. Oh, plain hotdog lang. Walang ketchup. Wait lang. Kasi parang masarap. Gago, tinapon ko yung ketchup. Nandito lang pala. Okay, ito use. At yan. Uy, bakit? Okay. Ito na yung order mo, te. Please, mag-tip ka naman ng one thousand. Ah! Ang O A mo! Ang arte. Okay. Ngayon, plain hotdog lang pala yung gusto mo. Okay, ayan. Thank you so much. It looks delicious. Ano? It looks, it looks lang. Tikman mo. Here, keep this. Ayan, yan. May pambili na ako ng Robux. Kaya, umalis ka na. Okay. Sinong sunod? Gagi. Gagi, si kamatayan pa lang sunod. Oy! Kamatayan, hindi pa ako ready mamatay ah. Ano, anong gagawin ko? Open. Okay. Hello! Gago! Hello! Hey man. Give me burger cheese. Okay. Burger cheese coming up. Ayan. Dito. Tapos ito. Tama ba? Tapos cheese daw. Cheese. Cheese, cheese. Nasaan na yung cheese? Wait, anong cheese ba is? Ano ba yung cheese na yan is? Oh, ito. Akala ko mustard. Okay. Grabe. Ito na yung cheese mo. Pwede yung akin na lang to. Your lifesaver. Anong lifesaver? Binigyan lang kita ng burger, hindi ko linigtas yung buhay mo. Paano ako naging lifesaver dyan? I already like you more than other than here you go. Left a little tip here, there for you. Okay, tip. Okay, so sino ang susunod? Hello? Wala nang sunod. Okay, sige, uwi na ako. Wait lang, ano yon? Parang, ulo!
Huwag mo akong ginugulat, okay? Minsan kumatok ka rin. You give me a coffee, burger, and hot dog. Both with only ketchup. Hurry up, I have places to be. Ayan. Ayan, tapos coffee. Anong klaseng coffee? Oh, oy, coffee, coffee. Ay, ano yung coffee? Beer. Ito, capsule coffee. Cup liquid. Okay, cup liquid. Ano yung cup liquid? What's mean? Cup, okay. Ito yung cup, di ba? Oh, okay. Ayan na. Ito na, boss. Boss. Bossing, what's ang buhay-buhay? Ito na. Wait, bakit hindi makuha? May kulang pa ba sa coffee ko? Cup liquid. Ano to? Oh, okay. Ah, uh, ayan. Oh. Thanks, man. You're the best. You did a great job. Wait. Who's that behind you? Ah? Wala naman. Par, lasing ka lang. Tignan mo. Diba? Sabi ko sa'yo, yun yung mali mo eh. Kung bumalik ka lang dito, tatapon ko to sa yung kutsilyo. Okay? Ha? Hmm? Kita mo yun? Nasaan pa yung isang kutsilyo dito? Ito? Hmm, di ba? Headshot ka dito. Bullseye ka talaga kapag magpakita ka sa akin. Nasaan ka na? Sino? Oy! Ikaw ba susunod? Hmm. Be careful with that. My wife just left me. I need something to keep the pain. Give me five beers, cold ones. Ay, nako. Ito, cold one ba to? Hindi ko alam. Tapos, ayan. Dalawa na yun, di ba? Tatlo. Apat. Oh. I didn't order this. Libre lang. Okay, libre lang. Libre lang yun. Buy one, take one kasi. Oh. Sorry. Nasabog pa ka tuloy. Gusto ko ibasagin ko to sa ulo mo eh. Thanks. See you around. Okay. See you. So, I guess it's off and shift. Okay, yun. The fuck? Dito pa pala. Gagste. Gagawin ko. Ano to? Ito ah, pukpok ko to sa ulo mo.
Did you know that crocodiles can stick their tongues out and also they chew so they eat them? Yeah. Hoy, ang random mo naman, gagi. Can I get two burgers? One letter to get two burgers. Ah. Ito. Tapos, burger. Ano yun? May cheese and cold. Okay, cheese. Ito. Yan. Thanks. Here you go. Stay safe. Okay, binibigyan niyo na ako ng pera ha. Malap malapit na ba yung lamay ko? Kutsilyo, kutsilyo. Uy, ka, ayan. Ayan na naman yung halimaw. Okay, magdala na ako ng kutsilyo kasi baka atakihin ako ng halimaw. Ano to? Ngayon ko lang natin, don't trust him. Don't trust who? Yung ano, nasa telepono? Bakit laging na-off to? Ah. Oh! Da! Yan, ito. Satisfied ka na ba? Cheers! Yan na, anong next move mo? Time shift na? Okay. Ano ba? Puro na lang. Ay, nako. Ewan ko talaga sa'yo. Ano? Anong next move mo? Let's see, let's see. Hello? Next move, next move, next move, please. Uy. Thank you! Advance Merry Christmas pala to. Bomba ba yun? Gago. Hindi, hindi ko naman na in-order yung bomba. What? Ano yun? What is that? Bomba? Wala. Yun na lang.